Chicken lumpia, umpisa na natin!
Yes!
Ay!
Yes! Ito yung chicken natin. Ito yung maganda rito kasi nga, sariwang-sariwa ito. Ang gagawin lang natin, manipis lang, tulad niyan.
Mukha nga.
Diba? Nipisan mo lang, manipis lang.
Manipis lang. Okay.
Right? Manipis na manipis.
Parang fillet, Master.
Fillet, filling, fillet talaga.
Feeling.
Yeah. Alright.
Master, gusto ko yung paghiwa mong sa ibang lugar nakatingin eh, di ba?
Oh, nasa nakatingin nga.
Ang galing. Walang ka-challenge-challenge
Yeah, di ba?
<laughs> Yes.
kay Master ang paghiwa.
Ang galing eh.
Kasi nga po, sa tagal ko na nagluto, di ba?
Yes, of course.
Eh, antik na, kumbaga. Ilagay lang natin sa bowl ito.
Yes.
Mo, pag-ilagay yung curry powder dito.
Curry powder.
Yes. Yan, yun, yes.
Dito, Master, sa chicken. Lahat ba ito?
Sa chicken. Kalahati.
Kalahati. Okay.
Okay. Sugar.
Sugar.
Yes.
Everything?
Everything.
Brown
That's brown
Brown sugar.
sugar po yan, Master.
sugar, yes.
Yes.
At lagyan natin ng, ito, parmesan cheese. Ibang klase itong ating, ano, ah.
Ay, cheese!
Parmesan cheese.
I love it.
Ibang ano natin ngayon,
Lumpia na ganyan ang laman.
Aba.
yes. Lalagyan natin ng cream. Then salt again.
Ah, tapos halo lahat.
Salt. Then, pagkuha yung malaki mong black pepper, andun sa dulo.
Naku, nasa na siya?
Ayun, ayun, ayun.
Ay, hindi nga
Salt.
Sige, lagyan. Sige.
naman siya mawawala sa laki niya.
Sige, sige pa. Sige pa.
To the right,
Pakanan. To the right.
Ay, pakanan, pakanan!
to the right.
Yes. Yeah, that's right.
Yan, go, go, go.
Go, go, go. Wow naman.
Come on, Janine. Parang dumbbells lang yan.
Yes.
<laughs> Yahoo!
Okay. Thank you. Ganun lang.
Parang ano lang.
Hindi na po kayo naiiyak dyan, Master.
Ay, hindi naman. Ba't ako iyak?
Wala.
Wala na. Wala na. <laughs> Kita-kita sa mukha ni Master eh.
Wala, di ba? Kita.
O, tama na yan. Marami na yan.
Walang wala.
Okay.
Okay. Marami na yan. Sir Monche, pakiabot mo na ako isang itlog doon.
Isang itlog, Master. Wow.
Ala, naku po, marunong ka ba niyan?
Ha! Ewan ko.
Ay! Ah, pwede na, pwede na.
Yun, oh.
Yan. Okay, ngayon.
Medyo.
Yes.
Your wish is my command.
Yeah.
<laughs>
Okay? Okay. Ito yung lumpia wrapper.
Wow. Ah. Uy.
Lumpia wrapper. So, ganyan, ha?
Pwede bang makisawsaw, Master?
Pwede, pwede.
Okay.
Yan, ha?
Kokopyahin kita, ha?
Kopyahin mo, kopyahin mo. O, Janelle, pwede na.
Ay, pwede na, pwede na.
Pwede na ako mag-asawa?
O, ito pa naman. Pwede na mag-asawa.
Ano daw?
Sabi.
Ayan, ha? Okay, roll. Ganito, ha? Monche, ganyan. Yan. Tapos, ulit, lagyan natin ng itiklop mo lang. Dito, dito. Dalawa, yan. Sige, yan. Kabilaan.
<laughs> Ayan, kabilaan.
Ito, ito, ito. Yan. Yan.
Ayan.
Tapos, brasan ulit.
Ah, brush ulit.
Yan. At saka natin i-roll. Yes! Now, we roll it! Ganyan, tinan mo, ha?
Roll it.
Mon.
Talagang kinakanta ni Master.
Yes, Master.
O, di ba? O, ilagay dyan.
Ah! Ah!
Di ba?
Ayun!
Okay. Isa pa.
Isa pa.
Yan.
Ay, ang dali naman pala gumawa ng lumpia.
Ilagay mo lang dyan. O, ilagay mo lang dyan.
One more time.
One more time.
Mukhang masaya ito yung paggawa sa mga kapatid ko, Master.
Oh, yan. Kasi banding pagka, alam mo naman, pag Pasko, kinakailangan masaya ka.
Mm-mm. Tsaka bago.
Yes.
Bonding time.
Bonding time.
Tapos, pagkatapos mag-e-enjoy na, busog pa, masarap pa.
Mag-enjoy pa. Yes. Yes.
Biro mo, nakadalawa lang ako, nakalima na yata si Master o anim.
<laughs> Nakahanda na lahat.
Ayan!
Tatanggalin na natin to.
Wakali!
Ano?
Yes?
Four.
Nakakagulat naman na si Master. <laughs>
Ano magdugo, ha? Boom!
Oo nga po.
Okay lang niya, huwag kang matakot.
Yan.
Now,
Ano ginawa mo?
<laughs>
kailan mainit, ha? That's right.
Tapos, shoot!
Shoot natin doon. Sandali lang yan, no? Alright.
Master?
Alrighty. Thank you, Mon. Yes.
<laughs>
Yes!
Master, ngayon lang ako nakakita ng ganyan na paghiwa ng apple.
Mainit.
Huh?
<laughs> Uy.
Ay, ang ganda.
Okay.
Okay.
Ano na?
Ayan na. Luto na.
Woo!
Yes!
Ang ganda ng kulay, Master.
Wow.
Talagang parang perfect ang pagprito.
Ang ganda talaga, talaga. Okay.
Yes!
Ang galing.
Now, mainit ba?
Ayan, ang ganda nga naman talaga.
Beautiful talaga.
Nilira natin ganyan.
Yan.
Mm-mm. Ayan na.
Alright. So, yum, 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 yum.
Nakapost lang si Master.
Yum, yum!
Chicken lumpia.